Ang guyabano ay isang masarap at masustansyang prutas na maaaring kainin sa iba't ibang paraan. Narito ang ilang mga ideya para sa pagkain ng guyabano. Ang pinakamadaling paraan upang kainin ang guyabano ay ang pagputol nito sa kalahati at pagkain ng laman gamit ang kutsara. Ang guyabano ay maaaring idagdag sa prutas salad kasama ang iba pang mga prutas tulad ng mangga, saging, at papaya. Ang guyabano ay maaaring ihalo sa mga smoothie kasama ang iba pang prutas, yogurt, at gatas. Ang guyabano ay maaaring gawing juice sa pamamagitan ng paghahalo nito sa tubig at pagsasala. Ang guyabano ay maaaring gamitin sa iba't ibang mga dessert tulad ng pie, cake, at ice cream. Mga benepisyo ng guyabano. Ang guyabano ay mayaman sa mga bitamina at mineral, kabilang ang bitamina C, isang antioxidant na tumutulong sa pagpapalakas ng immune system. Potassium, tumutulong sa pagkontrol ng presyon ng dugo. Fiber, tumutulong sa panunaw at nagbibigay ng pakiramdam ng kabusugan. Antioxidants, tumutulong sa paglaban sa mga libreng radikal na maaaring magdulot ng sakit. Mga babala. Ang mga taong may allergy sa latex ay maaaring magkaroon ng allergic reaction sa guyabano. Ang guyabano ay maaaring makipag-ugnayan sa ilang mga gamot, kaya mahalagang kumonsulta sa doktor bago kumain ng guyabano kung ikaw ay umiinom ng gamot. Ang guyabano ay dapat kainin ng katamtaman lamang dahil maaari itong magdulot ng pagtatae at pagsusuka kung kakainin ng labis. Ang guyabano ay isang masarap at masustansyang prutas na maaaring kainin sa iba't ibang paraan. Maaari itong maging isang masarap at malusog na pagkain o merienda. Gayunpaman, mahalagang tandaan ang mga babala at kumain ng guyabano ng katamtaman lamang. Bukod sa mga nabanggit na benepisyo ng guyabano, narito ang ilan pang mga kapakinabangan nito. Karagdagang benepisyo ng guyabano. Pagpapalakas ng immune system. Ang guyabano ay mayaman sa bitamina C, na isang malakas na antioxidant na tumutulong sa pagpapalakas ng immune system at paglaban sa mga impeksyon. Pagpapababa ng kolesterol. Ang fiber sa guyabano ay tumutulong sa pagbaba ng antas ng kolesterol sa dugo, na nakakatulong sa pag-iwas sa sakit sa puso. Pagpapalakas ng buto. Ang guyabano ay mayaman sa calcium, na mahalaga para sa malusog na buto. Pagpapabuti ng panunaw. Ang fiber sa guyabano ay tumutulong sa panunaw at pag-iwas sa constipation. Pagpapalakas ng puso. Ang potassium sa guyabano ay tumutulong sa pagkontrol ng presyon ng dugo at pag-iwas sa sakit sa puso. Paglaban sa kanser. Ang guyabano ay mayaman sa antioxidants, na tumutulong sa paglaban sa mga libreng radikal na maaaring magdulot ng kanser.
Pagpapabuti ng paningin. Ang bitamina E sa guyabano ay tumutulong sa pagpapabuti ng paningin. Pagpapababa ng sugar sa dugo. Ang guyabano ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng sugar sa dugo, na kapaki-pakinabang para sa mga taong may diabetes. Iba pang gamit ng guyabano. Ang guyabano ay ginagamit din sa tradisyonal na gamot para sa paggamot ng iba't ibang mga sakit, tulad ng lagnat, ubo, at pananakit ng ulo. Ang mga dahon ng guyabano ay ginagamit din sa paggawa ng tsaa na sinasabing nakakatulong sa pagpapababa ng presyon ng dugo at pagpapalakas ng immune system. Ang guyabano ay isang masarap at masustansyang prutas na mayaman sa mga bitamina, mineral, at antioxidants. Maaari itong makatulong sa pagpapabuti ng kalusugan sa maraming paraan. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang guyabano ay hindi kapalit ng medikal na payo. Kumonsulta sa doktor kung mayroon kang anumang mga alalahanin sa kalusugan. Kung mahilig ka rin bang kumain ng guyabano, madami pala ito benepisyo sa ating kalusugan. Have a nice day everyone. Kung bago ka pa lang sa akin channel, maaari po ba pakipusuhan ang video po natin, pakishare na din po, salamat po.